Ang galing nga niya eh.
Ayaw ko diba? Ayaw ko
Hindi, eh, sabi niya, gago, ang galing nga niya. Ito rin, alam niya siya, naggaling sa tenga kanina. Tignan mo, saan check mo? Saan na-check mo kay ate? Dre, hawakan mo. Saan na-check mo?
Kaya nga, nakita nga ako kanina eh.
Oh. Di ba alam niya eh? Alam na eh. Ang galing niya eh.
Saan ba to? Sa, ano ba to?
Sa akin, notebook yata yun.
Eh kasi nakikita ko kay Nastya dito eh.
Ayan o. Ganda mo nakasulat.
Hmm.
Arabic nakasulat. Ah, paggaling niya sa ngipin ha.
Eh.
Doktor Tora Alexa Cyril Podido.
Patingin nga sa akin.
Ching ching.
<laughs> Ano para saan sa ngipin?
Oh. Pangkuha na ngayon, panglaman.
Ay, ay, ay.
Pwede rin. Ito anong laman, be?
Wala naman talaga yung laman.
Ganun lang to, medicine.
Ako nagagawa. Dali, oh. Nanonood ko dito.
Ito, salamin sa ngipin to, be. Ano yung ngipin ni ate sa loob? Tingnan natin yung ngipin ni ate. Ah. Bakit nakikita mo? Oh, hindi pa nakatingin. Ah.
Ew, kulay black.
Hindi niyaw. Tanga, ano yun? Yung pasta na ano yun?
Black na, black na siya. Black.
Silver yan.
Black na, black na. Dati ko, pa?
Tanga, silver yan.
Silver, black na nga eh. Pa? Pa? Sino bumili?
Thank you. Kape ni Daddy, kape. Oh, mainit na, mainit na. Mapasok ka. Saan takot? Ano, tanga ko.
Takbo na.
May butas talaga. May butas. Natin nilagay ito. Yan yung mga sabi ko. Masarap. Pwede nga, pati pagkain. Naglalaro ka. Uy, uy, masira, masira.
Wala siya mga putos.
Alexa!
Tugtog. Yan, yan. Uh,
Ganda naman ng laruan mo ah. Wow! Sino nagbigay niyan?
Papa.
Papa mo? Ay, yung bahay mo, sino nagbigay?
Papa.
Eh di wow. Ako nagbigay ng bahay mo.
Papa.
<laughs> Kay mami yan.
Sa akin yan, galing. Di ba sabi mo gusto mo yan?
Kay mami yung bahay.
Dali, wait lang, wait lang. O, ano ko na gusto mo dito?
Hi mo si tita mo, be.
Dali. Si tita.
Si Lovely.
Hi, tita. Um,
Musta ka?
Papi. Gusto ko kayo.
Live.
Ay!
Oh. Ow!
Oh, gamutin mo daw, may alcohol siya.
Ano ba, ano ba gagawin dun may pag ano?
Siyempre, wala ba kunwari may alcohol ba dyan?
Vitamina, chi chi chi. Ay, ay, sige, sige, sige. Ay.
O, pero, buksan mo.
Hmm. Ano to?
Ay, bibigyan kita, pre.
Di ko alam to. Di ko alam.
Ayan, buksan mo nga.
Buksan natin.
Dahan-dahan lang pagbukas, ha. Kukunin ko yung gunting. Makakamangat ba?
Bakit gunting pa?
Hindi mo kaya buksan yan. Pinahirapan talaga kita.
Ano na papel lang yan. Burger.
Ah, ingatan mo lang. Huwag mo ano, huwag balitin. Mag, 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 dahan-dahan lang.
Ito, oh. Ano to?
Alam ko, alam mo na yung laman yan.
Wow! <laughs> Birthday mo?
Ano to? Yun lang. Hindi, syempre.
Birthday niya, bakit? Advance eh. Siyempre, pag nagbukas yung ang bunso, huwag mo bukas yung ate
Advance.
Sa twenty-five pa birthday mo eh.
kasi halos sabay lang birthday. Ah, ayan, open mo. Sige.
Sabi ko yung mga regalo.
Oh, kanino galing yan?
That there.
Ano, ano? Ano yung gunting? Oh.
Ah!
Wow!
Oh, ngayon, ngayon nabuksan mo na. Alam mo na kung ano yan, di ba? Alam mo na. O ngayon, tignan mo kung may laman. Tignan mo kung may laman. Ngayon mo na na mo. Tignan mo may laman. Yan, yan ang unang mo bubuksan lagi. Tapos, tignan mo pa isa.
Ano ba kasi to?
O, tignan mo pa isa kung may laman. Meron. O, yan, laman niya yan.
Meron.
O, tabi mo na yan. Nakita mo na. Buksan mo to. Unang buksan yung maliit.
Tapos ang gagawin ko.
Unang buksan yung maliit.
Ayan.
O, hindi ko lang. Bubuksan mo lang. Unang maliit. Open mo na yan.
Alexa, gagawa niya
Open mo muna yan. Huwag mo na mag-lock. Ito to.
Wait lang, wait. Bakit di parang may matigas?
O, ah.
Wait lang, kapakapakot na.
O, ayan ah. Open, open mo muna yung ano. Huwag mo, huwag yan, huwag yan. Yung maliit muna. Yung maliit muna.
Wala dito.
Yung maliit muna. O, buksan mo yan. O, buksan ko yan eh.
Oh my God!
<laughs> Ngayon, nakita mo na yung laman na ito. Buksan mo yung malaki. <laughs> Ano yan?
Ang ganda!
Ano yan, be? <laughs> Ay, ito ulit yung gunting, oh. Sabihin ko sa'yo.
Oo, oo, oo. Oo, sige, wait lang.
Gamutin mo na daw yung pasyente mo.
Oo, oo, oo. Oh, dito. Oh, shh, shh. Hindi ko alam kung paano.
Oh, may ubo na din daw siya.
Oh, may ubo.
Painumin mo ng medicine dyan.
Oh. Mm. Wait lang. So, kinukulay ko na ako.
Alexa!
Oh, bakit?
Tusok ng gunting yung kapatid mo.
Oh, sige. Saan? Saan niya yung ate? Ayaw mabuksan.
Ito, wow, B T S.
Ayaw kasi, ayaw mabuksan. Ah! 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 Nakigit na ako. Mami, paano ba to?
Natusok ng ano yung kapatid mo.
Ano na lang.
Yun na.
Oh, ito, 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 ito. Nasaan na yung B T? Pero, si Jimmy.
Sino ba yan? Yan ba si Jimmy?
Jimmy, guys.
Batang baliw, nabaliw sa B T S.
Tama naman yung puking-king mo.
Ba, baliw
Ow!
Oh! Gamutin mo na daw yung may sakit. Sino bumili ng bahay mo?
And three hundred sixty be.
Ow!
Oh! Masakit?
three hundred sixty yung ano naman.
Kala ko sa
Wala, nila ako lapit na.
Happy birthday to you.
Iyak pa ako nun eh.
Birthday mo ngayon? Yeah, birthday daw niya ngayon, ate.
Ah, birthday. Wow! Mama! Ano kaya yung card? Igit! Ang igit eh.
Amin yan eh. O, ingat mo hawak para ano, hindi malungkot ka agad.
Babaliw ako, babaliw ako.
Nanginginig ka pa.
Tingnan natin next.
Wala pa isang linggo, sira na yung bahay na yan.
Ay, kaya, kaya ayusin ng teka lang. Alam mo na yung ano eh, paano ito ayusin eh.
Oo, opo, bakit?
Pero kailangan ito yung ring.
Opo, opo, opo,
Gaya ko yung
Ginagamutan ni Alexa sarili niya. Tagal daw ng doktor.
Sige, ang ganda kasi. Asan na yung B T S?
ano kagin mo.
Wow, ganda naman ang bahay ng baby. Bahay mo yan.
Oh my God!
Nagamot na niya yung sarili niya, oh. <laughs>
Mami! Okay, ako na.
Alexa, ginagamot mo sarili mo?
Dami. three hundred sixty yun eh. Dami gag. Yeah.
Hi mo si Ana, be.
Oh my God!
Hi, Nina.
Sino Nina?
Sadwal mo.
Dami oh.
Si ate ano, be.
Hi, Nina!
May sulit.
Basta po kayo dyan.
Kamusta po kayo dyan? Ilan sticker?
Oh yes, yes.
Three.
May gamot yan, buddy?
Five, six,
Sige. Ba't ba? Napano yan?
nine.
Ha? Oh, baril mo yung ano.
Oh, inubo na.
Uy, nag-concert sila. May private sila, oh.
Wow.
Ay, salamat, Lord.
Dami laruan ni Lexa.
Meron pa baril yan. Ayun, oh, may baril sila.
Ganda ng bahay ni Lexa.
Mama! Me!
Yes. Wow, ginagamot mo sarili mo?
Wow. Parang nakuko sa Mami!
Yes.
Koreano-Koreano.
Oh, kumakain ka ng gamot? Galing naman ng baby na yan, nagagamot pa. Happy ka?
Ako, happy ako.
Alexa.
Happy ako.
Happy si Alexa?
Kaya ko lang talaga. Ilan, ilan yung sticker na ito?
Alexa. Be. Happy ka?
Mami!
Yes.
Tayo, tayo.
Ganda yung bahay mo?
Na ano?
Oh.
Na isang doon.
One, two, five,
Mami!
Yes.
two, three, four, five. Nine.
Ang tingin sa lagnat yan, kung mainit ka ba o hindi.
Fifty. Fifty. Wawa.
Yun, pababa.
Fifty. Mami!
Pababa yan.
Yes.
Patimes mo nga.
Fifty lahat. Amin ko lang.
Tanggalin mo yung gunting dun, no? Nakuha ng kapatid mo. Yung bag na ano,
Hindi
asan na yung ano mo?
Hello!
Yung ring light mo?
Sinabi ko. Ay, wait na pa.
Ako na ba na?
Maglalay sa sito.
Yung nagbigay niyan. Dito ka lapit mo.
Sino ba nag-
Sino ba nagbigay? Mami Doris.
Thank you po sa ring light na binigay niyo.
Kanino nga galing?
Ah, kay Mami Doris po, tsaka kay Lolo po. Thank you po. Ayan po.
Taas mo sa plastic.
Pakita.
Oo, nakita na yan. Okay na. Alexa! Say bye!